Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Isang bahay sa Bulacan na punong-puno ng kaluluwa. Mga kaibigan, ito ay ang Bahay na Pula na matatagpuan sa pagitan ng San Miguel at San Ildefonso, Bulacan. Naitayo ito noong nineteen twenty-nine sa pagmamay-ari ni Don Ramon Ilusorio, isang mayaman at kilalang tao doon sa lugar noong mga panahon yun. Ayon sa kwento, noong World War Two ay ginamit daw ito ng mga Hapon bilang isa sa kanilang mga taguan kung saan naganap dito ang samot-saring mga krimen. Sinasabing, nagdadala ang mga sundalong Hapon dito ng mga kababaihan na kanilang binibiktima at ginagahasan ng hanggang dalawampung beses sa isang araw bago nila ito bawian ng buhay. Ayon sa kwento, ay naiwan daw sa bahay na ito ang mga kaluluwa ng mga biktima na kahit ito ay na-demolish na noong twenty sixteen, ay nanatili pa rin daw dito ang mga kaluluwa ng mga taong ito. Ayon sa mga lokal doon, ay may mga oras daw na bigla na lang silang nakakarinig na mga sigaw dun sa buhay, sa loob ng bahay, kahit nakitang-kita naman mula sa labas nito na walang tao dun sa loob. Sa panahon natin ngayon, ang bahay na ito ay itinuturing bilang isa sa pinaka nakakatakot at misteryosong lugar dito sa Pilipinas na ngayon ay parte na lang ng ating kasaysayan.